Sobra nga pala ako natutuwa ngayong araw. Itong alaga kasi nating crayfish ay nangitlog na. Hinantay ko nga pala itong pagkakataon na to sa matagal na panahon. Hindi nga lang isang crayfish ang nangitlog kundi dalawa. So paano guys? Tara! Ngayong araw nga pala guys ay nanghiram ako ng tricycle. Kagaya nga pala ng sinabi ko kahapon ay maglilipat na tayo ng bahay. Kasama nga pala sa paglipat ko itong ating mga alagang isda. Syempre guys, kasama itong ating mga alagang molly. Pahuhuli ba naman itong ating mga alagang crayfish? Medyo nagki-cravings na nga pala ako sa kanila pero hindi pa ito pwede kainin. Binabala ko nga palang ilagay sila sa mas malaking lalagyan at doon paramihin. Habang naglilipat nga pala ako ng mga crayfish, meron naman tayong napansin. Natuwa nga pala tayo sa ating nakita. Ito kasing ating babaeng crayfish ay nangitlog na. Sa sobrang busy ko nga pala ngayon ko lang to napansin at nakita. Ihiwalay ko na nga pala to para malimliman niya na maayos ang kanyang mga itlog. Dinouble check ko nga pala itong ating ibang crayfish kung meron ng craylings. Sa kasamaang palad nga ito ay wala pa dahil ito ay bata pa. Hindi ko nga pala inaasahan na makakapagpaitlog tayo ng ganito. Medyo na-curious nga lang pala ako sa isang to. Palagi na lang kasi nakatiklop ang kanyang mga buntot. Pinaghihinalaan ko nga pala siya na meron siyang mga itlog. Sana nga lang tama ang ating hinala para lalo tayo maging masaya. Ang pagkakaiba nga pala ng lalaking crayfish ay malaki ang kanilang panipit. Meron din to kulay orange sa dulo at malalaki ang kanilang pangangatawan. Sa sobrang dami ko nga pala lalaki, imposibleng hindi sila makakagawa ng itlog. Nanguha na nga rin pala ako ng water lily para meron silang pagtaguan. Hindi pa nga ako sigurado kung meron na bang itlog ang isang to. May dalawa nga pala akong styrofoam na paglalagyan. Excited na nga pala ako umuwi ng bahay para magawa na sila ng tirahan. Kailangan ko muna linisan itong kanilang mga paglalagyan. Kagaya nga pala na sinasabi ko, hindi tayo gumagamit ng anumang uri ng sabon. Maaari kasi silang malason at maging sanhi ng kanilang pagkamatay. Konting tubig lang pala ang ating nilalagay para madali sila makakuha ng hangin sa ibabaw ng tubig. Maglalagay nga rin pala tayo ng mga bato para sa kanilang taguan. May kasama pa nga itong P V C, ang kaso lang nakalimutan natin sa kabilang bahay. Naglalagay nga rin pala tayo ng bato para meron silang paggapangan. Ipinagmalaki ko nga pala to sa kapitbahay namin si Kuya Dan.
Itlog na.
Oo nga no. <laughs>
Binabala ko nga din pala mag-setup dito ng mga top filter para maging maganda ang filtration nito at water system. Muntik ko na nga pala makalimutan ang itlog ng isa pa nating crayfish. Kaya pala palagi nilang nakatiklop ang buntot nito dahil meron na itong laman. Nagulat nga pala ako sa aking nakita dahil napakadami nila. Sana nga lang mabuhay silang lahat para ating pakinabangan. Nilagay ko na nga rin pala yung mga water lily kanina na ating nakuha para nga kahit papano ay meron naman silang pagtaguan. Ito nga pala ay double purpose pa dahil ito ay kanilang kinakain. Ito nga pala ay napakasimpleng setup na mabubuhay ang ating mga crayfish. Ang kaso nga lang butas na pala itong ating pinaglalagyan. May katagalan na rin kasi itong ating styro kaya ito nagkaganito. Kaya naman guys, nilipat ko muna ito sa malaking planggana. Sigurado nga ako napapagalitan na naman ako ni Mama. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!